Kumakain ba kayo nito? Ayan oh. Ang dami. Ginugulay ito guys. Masarap to. Masustansya to. Ayan oh. Oh. Yan, ganyan. Ginugulay yan oh. Oh. Pamilyar ba sa inyo yung ganitong damo? Kasi tinuturing lang to ng iba na damo kasi ano kasi to. Tumutubo lang kung saan saan yung dahon nito. Sarap to panghalo sa ano? Panghalo sa isda. Ito, kinukuha ko na yung mga dahon, oh. Masustansya to. Ito. Nakalimutan ko na yung pangalan nito. Kasi tumutubo to sa ano, tubo to sa mga taniman ng mais, taniman ng palay. Ayan oh, ganito yung dahon niya guys. Ito yung dahon niya oh. Ano lang, dahon lang yung kinukuha nito, dahon lang. Gulay natin. Oh, ayan oh. Ang dami oh, ang dami. Oh. Oh. Hanggang doon. Halos ano? Halos nangalahati dito sa taniman. Ang dahon lang yung kunin natin kasi masarap yung dahon nito. Ano lang, sabawan lang, sabaw. Dahon lang yung kinukuha ko guys. Kasi matinik yung katawan niya no, yung katawan matinik. Ayan, grabeng tinik oh. Ayan, yan, yan. Ilapit ko yung camera. Ayan oh, ang daming tinik oh. Delikado yan, delikado. Matusok tayo. Kaya dahon lang yung kunin natin, yung ano lang, yung dito sa taas, yung talbos niya. Dami. Tulad nito. Masarap to sabawan, tapos haluan lang ng ano, haluan lang ng kamatis. Ang dami oh. Grabe. Tumutubo lang talaga to.
Lagay ko na lang sa bulsa. Kasi wala akong dalang plastic. Ayan oh. Oh. <laughs> Ang dami. Oh. Masarap ang ano nito, guys. Ang sabaw nito, ano, malinamnam. Parang ano, parang sabaw ng malunggay. Pag sinabawan, malinamnam siya. O, ganito yung ano nito, yung lasa, malinamnam pag sinabawan. Naalala ko nung bata pa ako, lagi kaming nangunguha nito. Ginugulay namin. Ito na guys yung nakuha ko guys ng mga dahon oh. Oh. Hinugasan ko na yan at napadaan na rin ako sa mga tanim kong kamatis at pumitas na rin ako ng ilang bunga para ihalo at para ihalo ko dito sa gugulayin natin ngayon, no.